So mga bagay na kailangan mong gawin para palagi kang hanapin ng isang lalaki. Alam niyo mga kamamay, sa isang relasyon, kapag ka palagi kayong hinahanap ng isang lalaki, di ba ang sarap sa feeling, ang sarap sa pakiramdam? Sabihin, lagi kanyang hinahanap, mahalaga ka sa kanya, mahal na mahal ka, ikaw palagi yung kanyang cravings, di ba? So paano nga ba mangyayari na palagi kang hahanapin ng isang lalaki sa inyong relasyon? So wag na natin masyadong patagalin itong mga kamamay, at yan ang aking in-ready sa inyo para meron kayong pattern, meron kayong idea sa mga bagay na kailangan nyong gawin upang hanapin kayo palagi ng isang lalaki. So number 1, iwasan palaging magparamdam sa kanya. Tandaan nyo mga kamamaya, kami ay mga lalaki na ang gusto namin, kami ang naghahanap sa isang babae. Kamamay, bakit gusto mo yung ganon? Bakit gusto ng mga lalaki na sila ang naghahanap sa isang babae? Kasi sa isang relasyon mga kamamay, kapag ka ikaw palagi ang hinahanap ng isang lalaki, ibig sabihin, ikaw yung mas mahal ng lalaki. Pero kung ikaw naman yung palagi naghahanap sa kanya, ikaw yung mas nagmamahal. Pero mas masarap, huwag niyong itatanggi kung mas mahal kayo ng isang lalaki, di ba? Kayo ang hinahanap, kayo ang kailangan. So, paano niyo magagawa yon? Gaya nga ng sabi ko, huwag kayong masyado o palaging magpaparamdam sa isang lalaki para ang isang lalaki ay mag-isip palagi sa inyo. Para ang isang lalaki ay tumaas ang pagkamis nila sa inyo. Okay? So ngayon, imagine nyo, kayo ay palaging nangungulit, palagi kayong tawag ng tawag, palagi kayong text ng text, chat ng chat. Tapos ang isang lalaki is busy. Tandaan nyo mga kamay, mauumay ang mga yan. Bakit? Eh palagi kanyang nakikita eh. Lagi kanyang nakaka-chat, lagi kanyang nakaka-text. Hindi na siya nagkaroon ng time na mag-open up sa'yo ng kanyang mga excited na nangyari sa kanya, excited moments na nangyari sa kanya. Kasi nga, madalas kayong magkausap, hindi na nadagdagan yung excitement ng isang lalaki na magkwento sa iyo. Kasi nga, masyado kang nagpaparamdam. At mas mahalaga sa isang lalaki kung namimiss ka niya. At mahalaga sa isang lalaki kung hinahanap ka niya. At paano nga mangyayari yon? Kailangan huwag kayo masyadong magparamdam. Para ang isang lalaki magtaka, mag-isip, mamiss ka niya kung anong ginagawa mo. Para sa ganon, mas tumaas ang pagkamiss niya sa'yo, tumaas ang halaga mo sa kanya, at palagi kanyang isipin. Okay?
So number 2, huwag mo siyang masyadong paghigpitan sa mga bagay na nakapagbibigay saya sa kanya. Tandaan niyo mga kamamay, kung gusto mo na palaging kayo ang hanapin, kayo palagi ang cravings ng isang lalaki, ipakita nyo na supportive kayo palagi sa mga bagay na pupwedeng makapagpasaya sa kanya. At huwag nyo palagi iparamdam sa isang lalaki na kayo ang hadlang sa mga kasiyahan niya sa buhay. Kapag ka nangyari yun mga kamamay, for example, kung dati mahilig silang maglaro ng basketball, mahilig silang mag-ML, tapos nung nakilala ka niya, pinagbawalan mo siya, at gusto mo na alisin yung mga nakasanayan niyang gawin, malamang sa malamang mga kamamay, hindi kayo magkakasundo ng mga yan. Lalo na kung bibiglain mo siya, sasabihin mo sa kanya na hindi mo pwedeng gawin yan sapagkat kailangan ko ng oras mo. Hindi ganun mga kamamay. Kailangan sinasabi yan ng maayos na approach sa isang lalaki. Pero mas maganda mga kamamay kung susuportahan mo ito, kung hindi naman ito nakakahadlang sa inyong relasyon. Kung suportanta ka sa mga ginagawa niyang bagay at sa tingin mo nakakapagpasaya naman sa kanya, eh malamang sa malamang lagi kanyang hahanapin mga kamamay. Okay? Sapagkat hindi ka nga hadlang sa kanyang mga kasiyahan sa buhay eh. Nandiyan ka lang sa likod niya para suportahan siya. Kaya ang isang lalaki, palagi kanyang hahanapin, lagi kanyang kukumustahin, tatanungin kung okay ka ba. Kasi hinahayaan mo siya na gawin yung mga bagay na masaya siyang ginagawa. Siyempre, kakamustahin ka rin niya. Tatanungin ka niya. Okay? At maiiwasan nyo ang hindi pagkakasunduan kapag ka hinayaan mo siya, hindi mo siya pinaghigpitan. Diyan ngayon, mangyayari na palagi kang hahanapin ng isang lalaki. Okay? So number 3, mag-focus ka muna sa ibang bagay bago sa kanya. Yes mga kamamay, kesa palagi niyong antayin ang isang lalaki, lagi niyong hanapan ng oras, lagi niyong i-message, lagi niyong kulitin, bakit hindi mo i-focus ang oras mo sa ibang bagay? Okay? Bakit hindi mo gawin na humanap ng ibang bagay na magpapayaman sa'yo o maging kapaki-pakinabang sa'yo? Di ba? Kaysa palagi ka nag-aabang sa isang lalaki, bukod sa nababawasan nga yung pagkamiss sa'yo ng isang lalaki dahil palagi ka nagme-message sa kanya, palagi ka tumatawag sa kanya, eh baliktarin mo naman ang sitwasyon. Dapat ikaw naman yung nagpapahanap sa kanya. Maging busy ka rin. Maging abala ka rin. Gawin mo yung mga bagay na makapagpapasaya sa iyo. Para sa ganun, sabay kayo. Sa ganyang paraan mga kamamay, hindi isipin ng isang lalaki na wala ka ng ibang ginawa kundi ang abangan siya, hanapan mo siya ng oras, palagi ka lang nakamasid sa kanya, eh, tataas ngayon ang attraction mo sa isang lalaki sapagkat hindi ka naman nagpaparamdam. Nabawasan na yung oras mo sa kanya. Meron kang binibigyang oras na ibang bagay na makakatulong sa iyo. Malamang sa malamang mga kamamay, ikaw ang hahanapin ng isang lalaki. Ikaw palagi ang magiging bukang bibig ng isang lalaki kapag kaganyan. Tataas ang halaga mo, magiging high value ka sa kanya, mas pahalagahan ka niya, at maiisip ng isang lalaki na high value ka. Okay, kasi nga, hindi ka palagi nakafocus sa kanya. Hindi ka palagi nakaabang sa kanya. At yan ang kagandahan mga kamamay kapag ka hindi mo masyadong binigyan ng oras ang isang lalaki. Okay? So next, magpakita ng interes sa mga hilig niya. Ito nga sinasabi ko sa inyo kanina mga kamamay eh. Huwag niyong hihigpitan ang isang lalaki sa mga bagay na nakapagpapasaya sa kanya kung hindi naman ito nakakahadlang o nakakaabala sa inyong relasyon. Mas maganda mga kamamay kung suportahan mo siya sa kanyang hilig. Pag-aralan mo kung saan siya masaya. Okay? Mas masarap siguro sa pakiramdam, for example, nag-ML yung lalaki, nag-ML siya. Bakit hindi ka rin mag-aral, matuto, para sa ganon, kaysa humanap pa siya ng ibang kaibigan, ibang tao na makakalaro, eh ikaw na lang. 'Di ba? Doon sa pagkakataong yun mga kamamay, magkakaroon pa kayo ng bonding sa isa't isa para mas maging masaya. Ika nga nila eh, may jowa ka na, may tropa ka pa. Mas maganda yun mga kamamay, di ba? Kaya mga kamamay, kung gusto nyo na palagi kayong hanapin ng isang lalaki, bakit hindi mo pag-aralan yung kanyang hilig at suportahan mo siya? Sigurado ako, kapag ka nasanay siya na ikaw palagi yung kanyang kalaro, ikaw palagi yung kanyang kasama, pag biglang lumayo ka, nawala ka, hahanapin ka niya, mamimiss ka niya, at sigurado ako mas tataas ang value mo sa kanya. Okay? So next, magpatawa at i-enjoy mo ang bawat oras na magkasama kayo. Tandaan nyo, wala nang ibang mas gaganda pa kung bibigyan mo ng isang quality time ang isang lalaki. Kailangan maging masaya kang kasama, hindi ka boring, okay, hindi ka toxic kasama. Baka mamaya, sumama ka nga, napilitan ka lang. Sabi ni Kamamay, dapat pala nagbibigay ako ng quality time sa aking partner, sa lalaki, para sa ganon, lagi niya akong hanapin. Tapos, nung magkasama kayo, ang boring-boring mo naman kasama, hindi ka umiimik, lagi ka lang seryoso, hindi mo siya kinakausap, eh di wala rin mga kamamay. Kaya kung gusto nyo na magkaroon ng quality time sa isa't isa, kailangan ipakita mo na nag-i-enjoy kang kasama siya. Baka mamaya, mas enjoy ka pang kasama yung mga kaibigan mo kaysa dyan sa partner mo. Sino bang mas mahalaga sa kanya? O, sino bang mas mahalaga sa iyo? Yung partner mo, yung mga kaibigan mo. Di ba? Isipin mo rin kamamay, kung kayo ay gagala, lalabas. Kung kayo ay magsasama o gagawa kayo ng quality time, make sure na ini-enjoy nyo ang bawat moments, bawat oras na magkasama kayo. Para sa ganun, pag dumating ang oras na magkalayo kayo, o dumating ang oras na Pumunta siya doon sa mga lugar na pinuntahan nyo noon. Ikaw yung hahanapin niya. Ikaw yung mamimiss niya. Ikaw yung maaalala niya. Kaya mga kamamay, sikapin nyo na magkaroon ng mga quality time na ganyan at i-enjoy ang magkasama kayo. Sigurado ako, malamang sa malamang, hahanapin kayo palagi ng isang lalaki pagka ganyan. So mga kamamay, ilan lang yan sa mga bagay na kailangan nyong gawin upang sa ganon ay palagi kayong hanapin ng isang lalaki. So for more video and love advice na kagaya nito, isa lang palagi hinihiling ko, don't forget to click the subscribe button at mag-like sa video natin ito. Mag-comment ka na rin kung gusto mo para naman ma-recognize at ma-shoutout kita next video. So paano mga kamamay, see you for our next vlog. Paalam.